So, heto na nga po mga ka-One Stories, para nga po sa kaalaman ng lahat, undefeated pa rin naman up until now ang Golden State Warriors sa preseason na nangangahulugang magandang sinyalis ito. Though naglalaro lamang ang mga key players sa first half, nagpapatunay lamang ito kung gaano kalalim ang kanilang lineup. Sa katunayan, ayon mismo kay Draymond Green, kakatakutan nga daw ang limang shooter ng kanilang team. Tara't pag-usapan natin yan at talakayin ng sinabi ni Paul George na kaya nga po nilang patumbahin at i-dethrone ang Boston Celtics. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Ang video ng ito ay hatid sa inyo ng 1xBet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan sa NBA, PBA at ngayong Paris Olympics. Maaaring makakuha up to 12,000 cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang iyong GCash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya mga ka-One Stories ng responsable. Hindi nga po mga ka-One Stories naging maganda ang simula ng Philadelphia 76ers sa preseason matapos silang matalo agad kontra sa Minnesota Timberwolves. Pero kahit ganon, hindi rin naman dito nag-aalala ang buong team, bagkus ikinatuwa pa nga ito ng kanilang mga fans, especially dahil kay Paul George na pinatunayang kaya niyang mag-adapt ng playing style ng team at ng kanyang mga kakampi. Hindi pa rin nawawala ang pagiging smooth ng galaw nito at ng kanyang shooting na siyang kinabiliban ng mga fans. Kaya dahil nga sa naging impressive start ni Paul George, maaga nga pong tumaas ang confidence na kaya nilang makipagsabayan sa mga contender sa Eastern Conference. Sinabi pa nga nito sa kanyang post-game interview, hindi sila takot na kalabanin ng defending champions dahil naniniwala sila gamit ang kasalukuyang talento at napakalalim na lineup nila, kakayanin nga po nilang talunin kapag nagkatapat na sila sa regular season at maging sa isang 7-game series. Sa kabilang banda naman, para nga sa inyong kaalaman, ang Golden State Warriors lamang ang nag-iisang team ngayon na merong kasalukuyang record 3-0. Kaya isang magandang senyales nga ito na hindi kagaya ng nagdaang season, mas magiging maganda ang kanilang taon ngayon. Mismong si Draymond Green na rin naman ang nagsabi, kumpara last season, mas madami silang Bagong bala ngayon kagaya ng kanilang limang shooter na sina Buddy Hield, Stephen Curry, Brandin Podziemski, Andrew Wiggins at si De'Anthony Melton. Dahil dyan, hinding-hindi na nga sila mauubusan ng option at play. Sa katunayan, lahat ng kanilang gagamiting line sa rotation, merong isa o dalawa o tatlong shooter. At kung sakali mang lahat ito mag-init, sigurado nga pong mas magiging madali sa kanilang tambakan ang kanilang kalaban. Kaya expected na nga daw ninyo na magiging competitive pa rin ang Golden State Warriors sa dami ng mga malalakas na team sa Western Conference.